Hello po mga ka-D D S. So, eto na naman po, lumam, na, na nagpasa na naman po ni Mayor Duterte yung mga issue at nag-issue na yung B P I ng statement na hindi sila basta-basta naglalabas ng mga info sa members nila. So, napanood ko yung mga, mga sinasabi ni, ni Senator Trillanes that most of uh, uh, supporter of Mayor Duterte daw is trolls and uh, tinawag niya pa mga Dutertards, hayaan mo yung mga Dutertards. Yun yung sa News five Everywhere, uh, News five Everywhere this morning, interview niya. Sinasabi niya na trolls daw tayo, uh, mga Dutertards daw tayo. Oh, come on sir. Ngayon, may video ka, nahahabulin mo yung mga bashers mo, then come on, let's rock and roll sir. Kasi nag, ikaw nag-umpisa nitong lahat, di ba? Ikaw ang nag, nag, nag gawa ng eksena sa social media and you can't accept bash after you made a uh, uh, public your accusation, sir. So, ganun pa man, ito, may B P I ako, international. Usually, dito ko din deposit yung uh, savings ko sa mother, sa mother ko to. Ayan. Hindi ko lang ano yung name, pero yung apelyido, Siba. So, ito, sir, to, to, to show you that we are really exist on social media. So, nais ko lang sabihin sa inyo na dahil sa ginawa mo, paninira kay Mayor Duterte gamit ang B P I Bank at, at ito in support na talagang ikakampi namin si Mayor at talagang iboboycott namin yung B P I. So, isa akong magboboycott sa kanila. May savings ako dito, pero i-over over the counter ko na lang pag uwi ko. I-over the counter ko siya kasi I don't want pa na mag-deposit pa more here as savings kasi hindi po ka katiwa-tiwala itong B P I na ito dahil kung kahit kanino lang po nila ibigay yung account na, na uh, info mo, sorry. So, Mister Trillanes, I just want you to know, I just want you, I just want to correct you that we are not Dutertards, and if Dutertards means for you, it's uh, people who love the Philippines, then I am proud Dutertard, sir. And, and to, to tell you that we really exist in social media, that we are not trolls. So here's my support to Mayor Duterte. Mayor, laban mo, laban naming lahat. So I am going to cut this one. Hindi na ako magdideposito sa account na to. Itatapon ko to kasi hindi kapanipaniwala yung B P I. Hindi kayo mapagkakatiwalaan. I-over the counter ko na lang yung pera ko pagkuha, pag, pag-uwi ko ng Pilipinas. So, ganun pa man, D D S, laban ni Mayor.